Hindi lang pinsala ang iniwan ng Bagyong Uwan sa Santiago City, Isabela. Nag-iwan din ito ng matinding takot sa mga residente matapos mawasak ang ilang bahay dahil sa malakas na hangin. Alamin natin yan sa umaarangkadang balita ni Christian Bascones live mula dyan sa Santiago, Isabela. Christian, kumusta ngayon ang sitwasyon dyan?
Ninya, kalmado ng sitwasyon ngayon kumpara kahapon. Pero maliban sa mga tumumbang poste ng kuryente, mga puno ng kahoy o mga sanga ng puno ng kahoy na nagsikalat sa kalsada at mga napinsalang mga kabahayan at infrastruktura, isang hindi malilimutang karanasan ang iniwan ng Bagyong Uwan sa bawat residente ng lalawigan ng Isabela. Hindi na lubos maisip ni Ginang Teresita kung paano babangong muli matapos wasakin ng bagyo ang kanilang tahanan. Ayon sa kanya, dito na nabuo ang kanilang pamilya hanggang sa lumaki ang kanilang mga anak at dito na rin nagsimulang mangarap. Lahat ng masasayang alaala, sinira ng bagyo.
Tatlong anak ko dito na lahat. Dito na tumanda. Tapos biglang mawawala. Sakit din.
Hindi naman napigilang lumuha ni Donabella tuwing binabalikan ang nangyari noong oras ng pananalasa ng Bagyong Uwan.
Wala po akong tulog, natatakot po kung saan po kami pupunta dahil halos kapag ka may bagyo po, eh, talaga pong as in pumapasok po dito sa amin yung tubig na nakikita nyo naman po halos puro tubig na po yung bahay po namin.
Aniya, tanging taimtim na pananalangin na lamang ang sinasandalan niya noong mga oras ng paghagupit ng bagyo.
Kahit may sakit po ako eh, halos panalangin na lang po yung kwan po namin eh, na sana maging maayos po talaga.
Sa ngayon, marami pa ring mga residente ang nananatili sa mga evacuation center sa Isabela habang ipinagpapatuloy pa rin ang clearing operations ng mga LGUs. May mga tulay pa rin ang hindi madaanan dahil sa pag-apaw ng tubig sa ilog. Ninya, sa ngayon, ramdam pa rin natin ang hampas ng hangin dito sa lalawigan ng Isabela. At kasama natin ngayon, makakausap natin ang isa sa mga residente, si Nanay Nena, na isa sa mga hindi nakatulog. Puyat pa si Nanay Nena dahil sa hindi mapakali kagabi sa lakas ng hampas ng hangin dulot ng Bagyong Uwan. Nanay, kamusta na po kayo ngayon?
Mabuti-buti naman po, kaya lang kung kagabi hindi po kami nakatulog po sa hampas po ng Bagyong Uwan po. Kasi po, yun pong mga yero namin, mga dingding namin, kinukuan po ng bagyo.
Kung babalikan natin ang nangyari kagabi, Nanay, ano po yung nararamdaman nyo ng mga oras na ang lakas ng hampas ng hangin?
Yun po, nagninervyos hanggang ngayon po, meron pa akong phobia hanggang ngayon po. Yung nagawa po kagabi at hindi po kami nakatulog.
Kamusta naman po kayo, Nanay, ngayon na medyo kalmado ng sitwasyon?
Kalmado naman po ngayon, kaya lang po yung naiwan po ng Bagyong Uwan, eh, hindi ko po makalimutan at wala na po kaming tutulugan at yun po kung
May panawagan po ba kayo?
meron pong magagandang loob, ay kahit konting tulong po ay humihingi po ako ng konting tulong sa inyo po. Kung meron po kayong magagandang loob po, yun lang po.
Ayun, maraming salamat at mag-ingat po kayo palagi, Nanay Nena. Ayun, pagpapahingayin muna natin, Ninya, si Nanay Nena kasi medyo nahihilo pa raw siya ngayon dulot ng hindi siya nakatulog na mahimbing kagabi sa paghagupit ng Bagyong Uwan. Ninya?
Oo, Christian, ano, kawawa naman si Nanay Nena, no? Ano ba yan? Tinangay yung bahay niya? Wala na ba siyang bahay? At saka yung bang narinig nilang, kumbaga, alingawngaw ng malalakas na hangin, ngayon lang ba nangyari yon?
Kagabi, nung nakakwentuhan natin before airing, no, sabi ni Nanay, napinsala ng matindi. Nanay, napinsala ng matindi yung kanyang tahanan. Nanay, kamusta po yung bahay ninyo?
Ayun po, wala po nang nangyari nga hanggang ngayon, hindi pa namin naaayos at wala po kung mag-ayos yung anak ko po eh, nandun naman siya nagkakasakit. Wala mo naman akong pag-upa na magpaayos po. Ayun po, nandyan pa rin po yung nakatiwangwang po yung bahay namin. Yung kasama ko po yung kuya ko, eh, pinapunta ko na dun sa kwan at may sakit din po. Yun po, kaya dun po ang kwan nangyari po sa amin.
Okay, so paano yan?
Ninya?
Saan kaya siya matutulog mamayang gabi? Kung sabi niya, yung bahay niya, hindi ko maintindihan yung ibig niya sabihin nakatiwangwang. Ano yun, wala na bang bubong? Wala nang dingding? Saan siya matutulog mamaya?
Nanay, napinsala po yung bahay nyo. Mamaya, saan po kayo matutulog?
Doon po sa kapatid ko po, doon po kami makikitulog ngayon. Sa kapitbahay namin na kinakapatid ko po. Doon po kami.
Okay.
Kasi nabaha pa rin pa kami ngayon hanggang ngayon.
Oh, okay.
Hindi pa po bumababa ng mga tubig po sa higaan namin.
Okay, so ngayon, anong kailangan? Kasi mamaya ay makakausap po natin ang Vice Governor ng Isabela at personal nating ibibigay sa kanya yung pangalan, no, ni Nanay Nena para siya po ay matulungan ng direkta. Ano, Christian, pakisabi na lang po sa kanya.
And Christian, oh.
Right. Mamaya aayusin natin na Ninya.
Yes. Go ahead, Christian.
Oh, aayusin natin mamaya at hihingi natin yung profile ni Nanay Nena at ng kanyang mga kamag-anak na napinsala ang kanilang mga kabahayan. Kaya ni Nanay Nena, wala nang matutulugan mamayang gabi.
Oo. What about yung mga evacuees? Alam ko kasi kanina you were reporting since kahapon, actually over the weekend, may mga evacuees, nagbalikan na ba sila sa kanilang mga tahanan o nandiyan pa rin sila sa mga evacuation center? Mga ilan pa kaya yung mga nasa evacuation centers, Christian?
Sa ngayon, mangilan-ngilan pa lang yung nagsiuwian sa kanilang mga bahay kasi ito karamihan sa mga bakwit, no, ay lumikas mula ito sa mga low-lying areas at sa mga naninirahan malapit sa ilog. So up to this time, minomonitor pa rin yung level ng tubig sa Cagayan dahil patuloy yung pagtaas ng tubig nga doon at ibang mga kalsada o yung mga tulay ay hindi na madadaanan at hindi pa rin madadaanan hanggang sa mga oras na ito dahil umapaw na ang tubig sa mga ilog niya.
Alright, maraming salamat at mag-ingat kayo dyan. Maraming salamat sa iyo, Christian Bascones.